He welcomes inyong lahat, huwag kalimut mag-subscribe sa aking YouTube channel. A cinematic, emotional light theme Filipino romantic scene set in a rainy Manila street corner. Show a Filipino man in his late dalawampu s, wearing a simple shirt and jeans, holding a cup of coffee while looking at a Filipina woman in her mid-negatibo dalawampu s standing under a yellow umbrella beside a small street coffee stall. The woman has gentle eyes, long black hair tied loosely, and a faint, bittersweet smile. She's wearing a white dress with light rain droplets on her shoulder. In the background, soft rain, blurred city lights, and a jeepney passing by, giving a strong Filipino city vibe. The mood should feel nostalgic, romantic, and heartbreaking at the same time, as if their love is fading but memories remain. Use soft cinematic lighting, light pastel tones, and a warm rainy glow to create a light theme with emotional realism. No text on the image background. Focus on facial expressions full of emotion, longing, and unsaid love, like a scene that makes the viewer wonder what happened between them. Mahal siya, pero hindi kami. Hindi ko alam kung paano nagsimula ang lahat. Isang tingin lang, parang biglang tumigil ang oras. Sa gitna ng ulan, hawak niya ang payong habang nakatingin sa langit. At ako naman, nakatingin lang sa kanya. Simula noon, araw-araw ko siyang nakikita sa parehong kanto. Bitbit ang maliit na tindahan ng kape. Amoy na amoy ko ang halimuyak ng barako tuwing dadaan ako. At sa bawat sulyap, parang unti-unti akong nalulunod. "Kuya, gusto mo ng libreng kape?" Ngumiti siya at doon ko unang narinig ang boses niyang parang musika. Sabi ko, "Baka naman mahulog ako diyan." Tumawa lang siya. "Walang libre pag-ibig dito, kuya." Simula noon, naging ugali ko nang dumaan araw-araw. Minsan kahit hindi ko kailangan. Basta makita ko lang siya, ayos na ako. Pero habang tumatagal, napapansin kong may naghihintay sa kanya tuwing gabi. Isang lalaking nakauniporme, pulis marahil. At sa tuwing lalapit ito, ang ngiti niya ibang-iba. Isang gabi, habang umulan ng malakas, napansin kong sarado ang tindahan niya. Wala siya roon. Pero may naiwan na sulat sa mesa. "Salamat sa mga ngiti mo, pero may hinihintay akong bumalik." Parang tinamaan ng kidlat ang puso ko. Sinubukan kong hanapin siya. Sa eskinita, sa palengke, sa simbahan kung saan madalas siyang nagdadasal. Wala. Ang tanging naiwan ay ang amoy ng kape at mga alaala naming hindi kailanman nagumpisa. Lumipas ang mga buwan. Nagbago ang panahon, nawala na rin ang tindahan. Isang araw, habang naglalakad ako sa plaza, narinig ko ulit ang boses na iyon. "Kuya, gusto mo ng libreng kape?" Paglingon ko, siya iyon, pero may singsing na sa daliri. Ngumiti siya sa akin. Parehong ngiti. Pero iba na ang laman. Ngumiti rin ako, kahit kumikirot.
Libre pa rin ba kahit huli na ang lahat? Tumawa siya pero may bakas ng lungkot sa mata. Hindi lahat na mahal natin para sa atin. Tahimik kaming uminom ng kape sa ilalim ng parehong langit, habang ang ulan ay unti-unting bumabagsak. Tila gustong burahin ang mga salitang hindi na kailanman masasabi. At sa bawat patak ng ulan, isang tanong ang paulit-ulit na bumabalik sa isip ko. Kung dumating kaya ako ng mas maaga? Kung dumating kaya ako ng mas maaga? Maaari kayang ako ang nasa tabi niya ngayon? Hindi ko na alam kung ilang segundo, minuto, oras kaming tahimik na nakaupo sa ilalim ng payong. Ang tunog ng ulan, parang musika ng mga salitang hindi namin kayang sabihin. Sa bawat pagtagas ng patak sa gilid ng payong, naririnig ko ang tibok ng puso kong ayaw pa ring tumigil kahit matagal ng talo. Masaya ka ba? Tanong ko sa kanya, halos pabulong. Napatingin siya sa malayo, parang may hinahanap sa langit. Masaya, sagot niya, pero hindi iyon sigurado. Parang tinik na bumara sa dibdib ko ang salitang iyon. Sapagkat alam kong ako rin, hindi rin masaya. Naalala mo pa ba? Tanong niya bigla. Yung araw na inulan tayo habang naghihintay ng tricycle. Ngumiti ako, pilit. Niloko mo pa nga ako, sabi mo malas daw ako. Totoo naman, kuya, sabi niya, tumatawa. Kasi simula nang makilala kita, hindi ko na alam kung alin ang tama o mali. Natahimik kami pareho. Ang tawa niya, biglang naputol, napalitan ng malalim na buntong hininga. Tumingin siya sa tasa ng kape, parang may binabasa roon na lihim. Alam mo, sabi niya, hindi ko naman sinadyang mahalin ka. Napakagat-labi ako. Hindi ko rin sinadyang mahalin siya. Pero minsan, kahit anong pilit mong umiwas, kung tadhana na ang kumilos, wala ka talagang laban. Ang ulan ay lumalakas. Ang hangin malamig. Pero sa pagitan naming dalawa, may apoy na hindi namamatay. Akala ko dati, makakalimutan kita, patuloy niya. Pero tuwing umuulan, parang naririnig ko ulit yung tawa mo. Tumingin siya sa akin, diretso sa mata. At doon, sa mga matang yon, nakita ko ang parehong lungkot na tinatago ko araw-araw. Pero may asawa ka na, bulong ko. Tumango siya. Pero minsan, naputol ang salita niya. Hindi niya tinuloy. Baka natakot siya sa sariling damdamin. O baka alam niyang kapag itinuloy pa niya, hindi na siya makakabalik. Tumingin ako sa paligid. Mga tao nagmamadaling umalis, may mga batang naglalaro sa ulan. Mga jeep na nagbubuga ng usok sa kalsada, lahat nagmamadali. Pero kami, na-stuck sa isang sandali na parang ayaw magtapos. Bigla kong narinig ang ringtone ng cellphone niya. Isang pamilyar na tono, malambing. Pero sa pagkakataong iyon, parang martilyo sa dibdib ko. Si Marco yon, sabi niya mahina. Hinahanap na ako. Tumango lang ako. Hindi ko kayang magsalita.
Hinaplos niya ang tasa ng kape. At marahang tumayo. "Salamat sa kape, ha," sabi ko, halos pabulong. "Salamat din," tugon niya. "Sa lahat." Bago siya umalis, huminto siya sandali. Lumapit. At inilapit ang mukha niya sa akin. Ramdam ko ang hininga niya, mainit, mabango, pamilyar. Ngunit imbes na halik, isang bulong ang iniwan niya. Kung ibang buhay lang siguro. Hindi ko na narinig ang kasunod. Dahil tinakpan iyon ng busina ng dumadaang jeep. Naiwan akong tulala habang ang siluetang pamilyar ay unti-unting naglaho sa ulan. Makalipas ang ilang linggo, nabalitaan kong umalis sila ng asawa niya patungong Cebu. Sabi ng mga kapitbahay, doon daw sila magsisimula ng panibagong negosyo. Natahimik ang kanto. Wala nang amoy ng kape. Wala nang tawanan. Wala nang siya. Bumalik ako sa dati kong buhay. Trabaho, bahay, tulog. Pero tuwing umulan, naririnig ko pa rin ang tawa niya. Tuwing makakita ako ng kape, naririnig ko pa rin ang tinig niyang nagsasabing, "Walang libre pag-ibig dito, kuya." Isang gabi, habang nag-ayos ako ng mga lumang gamit, nakita ko ang lumang tasa na binigay niya dati. May nakasulat sa ilalim. "Para sa taong hindi ko piniling mahalin, pero minahal ko pa rin." Doon bumuhos ang luha ko. Tahimik, walang hikbi. Pero ramdam kong bawat patak ay may kasamang alaala. Lumipas ang dalawang taon. Araw ng pista ng bayan. Mainit, masaya, maingay. Habang naglalakad ako sa gilid ng simbahan, may narinig akong tawanan ng mga bata. Paglingon ko, isang batang babae, mga tatlong taon siguro. Nakasuot ng pulang bestida. At sa kamay niya, tasa ng kape. Nakangiti siya habang pinapanood ang ina niya sa maliit na stall. Isang bagong tindahan ng kape. At ang babaeng nagtitinda, siya. Tumigil ang oras. Napatitig ako. Nag-angat siya ng tingin. Nagtagpo ang mga mata namin. Isang ngiti lang, pero sapat para bumalik ang lahat. Lumapit ako. "Ang ganda ng tindahan mo," sabi ko. Ngumiti siya. "Bagong simula. Tulungan mo ko magtimpla," biro ko. Pero sa tono ng boses ko, may halong pagnanais na hindi ko maitago. Tahimik siyang tumawa. "Hindi mo na kailangang tumulong, kuya. Marunong na siya." Tumingin siya sa batang babae. Siya si Lia. Lumuhod ako sa harap ng bata. "Ang ganda ng pangalan mo, Lia." Ngumiti ito, sabay sabing, "Sabi ni Mama, mahilig ka raw sa kape." Natigilan ako. Tumingin ako kayo sa kanya. Nagtagpo ulit ang mga mata namin, at sa pagitan ng mga titig na iyon, maraming tanong na walang kailangang sagutin. Siya ba? Hindi ko na tinuloy. Ngumiti siya, malambing, pero may bakas ng luha. "Hindi mo kailangang malaman," sabi niya. "At kung sakaling gusto mong bumalik sa dati mong tambayan," itinuro niya ang lumang kanto kung saan kami unang nagkita.
Nandiyan pa rin ang mga alaala. Bumuhos ulit ang ulan. Ang bata nagtatawanan. Ang mga tao nagtatakbuhan. At kami, nakatitig sa isa't isa sa gitna ng ulan. Parang dalawang kaluluwang muling nagtagpo sa maling panahon. Hindi ko alam kung anong dapat kong maramdaman. Galak, lungkot, o pagsuko. Pero isang bagay lang ang sigurado. Mahal ko pa rin siya. At kahit alam kong hindi kami, wala akong pinagsisihan. Habang papalayo ako, naririnig ko pa rin ang boses niyang sumisigaw mula sa tindahan. "Kuya, huwag mong kalimutang bumalik ha." Ngumiti ako, kahit tumutulo ang ulan sa mukha ko. "Babalik ako," bulong ko. Kahit hindi na para sa akin. At sa pag-ikot ng hangin, sa halimuyak ng kape, at sa tunog ng ulan, bumalik lahat ng alaala na pilit kong nilimot. Pero sa puso ko, isang tanong ang hindi pa rin nawawala. Kung mahal namin ang isa't isa, bakit hindi kami pinagtagpo ng tadhana? Bakit hindi kami pinagtagpo ng tadhana? Habang patuloy ang ulan, parang sinasagot ng langit ang tanong na iyon sa pamamagitan ng mga patak na malamig at mapait. Baka nga kasi, may mga pagmamahal na itinadhana lang para maramdaman. Hindi para ipaglaban. Lumipas ang mga linggo. Madalas ko siyang makita sa bagong tindahan. Ngunit hindi na kami nag-usap ng matagal. Simpleng kumusta lang kasunod ng ngiti. At isang tasa ng kape na pareho pa rin ang timpla. Mapait pero may tamis sa dulo. Tuwing upo ako sa lumang mesa, napapansin kong tahimik siyang nakamasid. Minsan nakatitig lang habang naglalaro si Lia sa tabi niya. May mga sandaling gusto kong magtanong. Kung masaya ba talaga siya? Kung mahal pa rin niya ako? Kung may puwang pa ba ako sa mundo niya? Pero natutunan ko nang may mga tanong na mas mabuting hindi na sagutin. Isang gabi, nakatanggap ako ng mensahe. Unknown number. "Pwede ka bang pumunta bukas sa simbahan? pito A M" Walang pangalan, pero alam kong siya yon. Kinabukasan, maagang maaga akong dumating. Tahimik ang paligid. May mga kandilang nagsisindi sa altar. At amoy insenso ang buong simbahan. Doon ko siya nakita, nakaluhod sa harap ng krus. Nakapikit. Hawak ang rosaryo. At tila may binubulong na lihim sa Diyos. Hindi ko siya nilapitan. Pinanood ko lang siya mula sa malayo. At doon ko napagtantong. Minsan, ang pag-ibig ay hindi kailangang maangkin. Sapat nang makita mong payapa siya. Kahit hindi ikaw ang dahilan. Lumapit siya matapos magdasal. "Salamat sa pagpunta," sabi niya, mahina ang boses. "Bakit mo ako pinatawag?" tanong ko. Tumingin siya sa mga kandila. Saka ngumiti ng malungkot. "Babalik na kami sa Cebu. Hindi ko alam kung kailan ulit." Parang huminto ang oras. Gusto kong sabihin, "Huwag kang umalis. O kaya ako na lang ang piliin mo." Pero walang salitang lumabas. Dahil minsan, ang pinakamagandang paraan ng pagmamahal Ay ang pagbitaw. Lumapit siya. At sa unang pagkakataon, niyakap niya ako. Mahigpit. Yung yakap na parang gustong sabihin, "Salamat, pero hanggang dito na lang." Ramdam ko ang tibok ng puso niya. Pareho sa tibok ng puso kong nagmamakaawa. Ngunit pareho rin naming alam, huli na ang lahat. Kung sakaling makita ulit tayo, sabi niya habang pinupunasan ang luha. Siguro doon na tayo para sa isa't isa. Ngumiti ako, pilit. At sinagot siya ng mga salitang pinakatotoo sa lahat. Kung hindi gayon, baka sa kabilang buhay. At tulad ng dati, umulan na naman. Tumakbo siya papunta sa tricycle. Bitbit si Leah. Habang ako naman ay naiwan sa harap ng simbahan. Nakatingala sa langit na tila gusto kong tanungin. Bakit kailangang magtagpo ang dalawang pusong marunong magmahal? Pero hindi pwedeng magsama? Lumipas ang mga taon. Marami nang nagbago. Lumipat ako ng trabaho. Nagsimula ng maliit na karinderya. At natutong mamuhay ng tahimik. Pero sa bawat umaga, kapag naamoy ko ang kape, bumabalik lahat. Minsan, sa gitna ng traffic, may batang babae na lumapit sa kotse ko. Nag-alok ng sampagita. Ngumiti ako at nang magsalita siya, parang pamilyar ang boses. "Kuya, gusto mo po ng kape?" Natawa ako, hindi ko alam kung bakit. Siguro dahil kahit saan ako mapunta, dala ko pa rin siya sa alaala. At habang pinagmamasdan ko ang batang iyon, isang pangungusap ang bumalik sa isip ko. Hindi lahat na mahal natin para sa atin. Tama nga siya. Pero may mga taong kahit hindi mo nakamit, mananatiling bahagi ng puso mo. Hindi dahil minahal mo sila, kundi dahil binago ka nila. Sa huling gabi ng tag-ulan, habang umulan sa labas at may tasa akong kape sa kamay, nakatingin ako sa langit at tahimik kong binulong. Mahal pa rin kita kahit hindi tayo. At sa katahimikan ng gabi, parang may sumagot. Isang malamig na hangin, isang patak ng ulan, isang alaala na hindi kailanman maglalaho. Tapos ng lahat. Pero sa puso ko, lagit-lagi, siya pa rin ang simula. Lumipas ang maraming taon. Ang mga alaala namin ay unti-unti nang kumupas. Pero hindi kailanman tuluyang nawala. May mga araw na bigla ko pa rin siyang naalala. Kapag umulan, kapag naamoy ko ang kape, o kapag may ngiting dumaan na kahawig ng kanya. Isang umaga, habang nag-ayos ako sa karinderya, may babaeng pumasok na nakaputing bestida. Bitbit ang anak niyang ngayon ay dalagita na. "Kuya," sabi niya, "kape nga po, yung dati kong order." Napatigil ako. Paglingon ko, siya iyon. Mas tahimik na, mas payapa. Pero nandoon pa rin ang mga matang minsang minahal ko. Ngumiti siya. "Matagal na, ano?" Tumango ako.
Pero parang kahapon lang. Tahimik kaming umupo. Nagkatinginan. At muli naming tinikman ang parehong kape na minsang naging saksi sa aming hindi natuloy na pag-ibig. "Masaya ka na?" tanong ko. Ngumiti siya, may bahid ng lungkot at katahimikan. "Masaya," sabi niya. "At salamat. Dahil kahit hindi tayo nagkatuluyan, tinuruan mo akong magmahal ng totoo." Tumango ako, pilit na pinipigil ang mga salitang gustong sumabog. "Basta't masaya ka, sapat na yon." Lumapit siya. Hinawakan ang kamay ko, sandali lang. Pero sapat para maramdaman kong buo na ang lahat ng dapat kong maramdaman. Paglabas niya ng karinderya, tumigil ang ulan. At sa unang pagkakataon matapos ang maraming taon, naramdaman kong malaya na ako. Sa huling lagok ng kape, napangiti ako at tumingin sa langit. "Salamat," bulong ko. Dahil kahit hindi kami, minsan, minahal ako ng buong puso niya. At doon nagtapos ang lahat. Tahimik, payapa, na parang isang pag-ibig na natutong tumahan.